Makita. Wala akong noodle.
Lensa lang.
Okay na yan, boss. Okay. Dilan ko to, boss. Video mo ako. Silat ko.
No. Pakita po natin guys, nagsisilan daw siya ng makisig talagang batang ere. Oh, damn. Nice. Ang lupit, magsilan. Pakita ko. Wow. Lupit.
Ay, putang ina mo, gorgeous.
Oy, sal
Chad, pero ang flat screw, Chad. Di pala nakalubog.
salto. Oh, didiskartehan. Oh. Nangangatog ang kamay. Pasmado.
Di pala nakalubog yun. Yung tig na yun. Is na body eh.
Oh, wala yung lupit. <laughs>
Oh.
Tutok bomba.
Ah, dyan, oh. Ito po yung kung paano mag-sealant.
T J. Basahan, basahan, basahan.
Please, please. Talaga.
T J Babylon nga pala.
Oh, walang hihinga. <laughs> Meron pa.
Wala na, boss.
Ito, oh.
Ah, wala.
Oh, mali. Mali yung nozzle mo.
Hindi, boss. Kakansuhan ko po. Ayan na po, boss.
Ganun mo nozzle mo, nakagano side.
Sige, boss. Sorry, akin.
<laughs> Sorry akin.
Sulit.
Ayan po, para po siya mas maganda tingnan, hago din niyo po siya ng sealant.
Sealant na, no?
Sealant na ba siya po yung wala pong laman.
Ah.
Pwede din po yung ano, yung plastic ng soft drinks kung talagang walang wala na kayong ano.
Oh, ang lupit nito, vlogger.
Vlog. Follow na lang po.
Paluin nyo na lang to. <laughs>
Paki-follow na lang po ng soft drinks. Yun.
Wow, gorgeous.
Sino mga haggard?
Haggard.
Haggard.
<laughs>
Hindi agad.
Salamat kay Boss Janet at kay Boss Max sa nagturo sa akin kung paano ako gumalaw.
Talaga.
<laughs>